Hey yo boy, what is up mga kadali? At magandang umaga, tanghali, hapon, gabi sa inyong lahat, sa lahat ng mga nanonood ng video na ito mga kadali. So ayun, nandito kami sa may NCC New Clark City. Ayan, so nag-service kami dyan ng mga manonood ng Enhypen. Enhypen ba to? Ewan ko ba? Basta mga Korean na magko-concert dito sa New Clark City. Ayan, kung makikita nyo, ayan yung kanilang mga nagwagwapuhan na K-pop. At ayan ang mga manunood, napakadami kadali, sobra. Sobrang dami niyang kadali, as in talagang napaka-traffic dyan.
Hey yo boy, what is up mga kadali? So ayun, nandito tayo sa mga ano, sa mga Inip Boys. Evolution 200, sama-sama na yan. Team Conejo, HGCCP, shoutout sa inyo lahat mga kadali. Ayan, okay, sorry. Team Sulot, headed by Arnie Damamangan and the Papakan. Yun. Oh. Ay, brother, magandang ano po. Magandang hapon po. Hello po. Magandang gabi po. Ako po pala si Kimpoy DaLeee. Mamaya po bibigyan ko po yung sticker. <laughs> Ayan po. Ayan oh, nandito tayo sa kampo ng mga good boy. Ayan oh. Mga kadale oh. Bibigyan natin lahat ng sticker yan. Libre lahat yan mga kadale. Hindi tayo malulugi. Alright? Basta mag-subscribe sila. Ayun. Brother. Ayun, pare nga yan. Shout out. Ayun oh. Pinakamaganda lalaki sa lahat, siyempre, of course.
<laughs> Thank you.
Ah, ito. Skyway Boy. Sir.
Sir, shout out.
Shout out. Ayun, shout out sa iyo, sir. Baka may gusto kang shout out, sir.
Team Salute.
Team Sulot. Ah! Kasama ka, sir, sa Team Sulot?
Oh,
Hindi ka nagdadalawang isip, sir. <laughs> Ayan, sir. Ayan na, sir.
Thank you, thank you.
Sir, baka may gusto kang shout out.
Shout out kay pareng Arnie.
Ayun, sir. Shout out po. Baka sir, yung pamilya mo. Sir, napapanood to nationwide. 24/7. Ayan, sir. Shout out, sir.
Shout out sa pamilya ko tsaka sa mga kasama.
Ayun, shout out sa pamilya, sir. Oh. Ayan, sir, baka may gustong shout out.
Shout out kay Jasper, ng anak.
Ayun, Jasper sa anak, sir. Oh.
Thank you.
Sir, shout out.
Sa asawa kong pinakamamahal.
Ayun. Pangilan?
Pangilan?
Sir, sandali lang. Pangilan daw, sabi nila.
Isa lang, favorite.
Ay, isa lang, favorite. One, stick to one. 100. Alright. Sir, dito lang po na muna ako. Magbibigay muna ako sticker.
Ito, sir, oh. Gusto magpa-expose talaga nito si sir eh. Sir, oh. Oy!
Hoy!
Sir, baka may gusto kang shoutout, sir.
Shut up! Putang ina nyo!
<laughs> Sir, sir,
Follow mo ko, kuya!
Sir, thank you, sir.
shoutout.
Sir.
Ayan.
Thank you.
Sir, baka may gusto kang shoutout.
Shout out sa mga fans ko dyan.
Ayun.
Follow me on my TikTok.
Ayun. Anong pa TikTok mo, sir?
Nagloko na eh.
Nagloko na. <laughs> Ayun kay sir.
Shoutout po.
Ayun, shoutout. Sir, oh. Shoutout sa'yo, sir. Baka may gusto kang shoutout, sir. Yung mga kabit mo. Ay, kabit, sorry. Yung mga mahal mo sa buhay, sir. Ayan, shoutout sa mga pamilya ni sir. Ayun. Oh, sir, oh. Sir, shoutout sa'yo, sir. Magpakilala ka, sir.
Ako po si Boss Lodi. Salamat.
Ayun, si Boss Lodi. So, shoutout.
Shoutout ko yung asawa ko.
Ayan, asawa mo. Ilan ba yung asawa mo, sir?
Isa lang.
Ay, isa lang. Okay, okay. Siyempre, si Brother Ronnie.
Hey!
Yan.
Dale!
Ay, itong mga to, siyempre.
Dale! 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 Kape!
Ayan! <laughs> Salamat, sir. Ayun, oh. Lalagay ko muna dito, sir, no? Mamimigay muna akong sticker. Oh.
Ay, thank you po, thank you po, thank you po.
Ayan, si, siyempre, Tropang Darren.
Thank you po.
Idadagdag na naman sa collection nito. Si Parang Allison. Siyempre, si Brother Brock. Ayan. Sir.
Amo!
Yun, oh. Sir, shout out, sir.
Kailan niya percent ni? Kailan niya percent ni?
Thank you sa Kimpoy DaLeee.
Ito, meto, tipo. Kimpoy DaLeee.
Ayun, baka pamilya mo, sir. Mga mahal mo, mga mahal mo at mga asawa mo sa buhay.
Shout out. Wala pang asawa.
Ah, wala pa. Sir, oh. Baka po, ayun, oh.
Ay, thank you, thank you, thank you.
Baka may gusto kang shout out, sir.
Shout out sa pamilya ko. Thank you, thank you, kuya.
Parang ang dami nun, ah, mga pamilya ko, sir.
Oh, kasama na lahat doon.
Damo ka na kalbo asawa!
Ah, kasama na lahat. Ay, si sir. Talaga sikat na sikat si sir.
Oh!
Wey!
Sarap! Mga putang ina nyo!
<laughs> Sir, oh. Sir, sticker po. Ayan, baka sir may gusto kang shoutout. Yung girlfriend mo, sir.
Una.
Ayun, oh, ayan si sir, oh. Sir, baka may gusto kang shoutout, sir.
Hindi, yung ano mo, yung page mo.
Ayan, Kimpoy DaLeee, shoutout. Ayun. Si sir naman, sir. Baka mayroon kang mga mahal.
Shoutout sa asawa ko.
Ayun. Ilan na asawa mo, sir?
Isa lang, sir.
Ay, isa lang, alright.
Kay Sir Kimpoy Dale.
Yan. Yun, rare na lang kami mga ano, loyal. Ayan. Sir.
Thank you, Kimpoy DaLeee.
Ayun, shoutout. Baka may pamilya.
Shout out kay Berto sa tropa namin sa Sibera, si Berto.
Ayun, si Vera. So, kakilala mo si Tedrick? Tedrick Buwan?
Oh, sige, sige, sige.
Alright. Madam, oh. Kimpoy DaLeee, baka may gusto kang shoutout, madam? Wala daw siyang gustong shoutout. So, ayun, maraming maraming salamat. Thank you very much, mga kadale.
Puta ni dala kasi lagi ang mata.
Na! Ala ne, lobat ne.
Tingnan selector.
Atin yung selector, mag-select yan.
Ayan, o.
<laughs> Oh, yeah.
Tanay dana pala. Balam tiga Bengue, yan naman. <laughs>
Ay, ay, so galing nga.
Ay, siya.
Alright, mahusay ka, peka pale. Alright.
Ayun nga mga kadali, at maraming maraming salamat sa nanood ng video na ito. Ayan, tutukan na, tapos na yung concert. Hintay na namin mga guests namin, mga kadali. Salamat sa mga tropa na nakasama namin sa gabing ito at shoutout sa inyong lahat mga kadali. At ride safe. Whoop, whoop.
Hey, yo boy, what's up mga kadali?